Hello, good morning guys. Maulan na umaga, mga idols. May bago tayong i-flex, may bago tayong menu. Ito ang Diwata Dinuguan with free soft drinks pa rin. Ayan po. Naka-unli rice pa rin tayo guys for only 130 pesos. Ang sarap. Teka, magla-live pa tayo sa isang social media ano natin, account. Ayan guys ha, ito ang bagong menu natin, ang Diwata Dinuguan and free soft drinks. As usual, naka-unli rice pa rin tayo. At may free soft drinks at pag nabitin ka sa soft drinks, may water. So ito yun. Ganito ang isang order. Sobrang dami, puno yung mangkok. For only 130 kasama ng isang soft drinks. Sarap. Laman siya. Kagandahan dito may sili. Kaya sa gustong tumikim, may bagong menu tayo. Diwata Dinuguan Overload. For only 130, may kasamang isang soft drinks, may free sabaw, only rice, at saka may soft drinks pa din. Pag nabitin ka sa soft drinks, ay mayroon pa din water, okay? Libre lang yan. Sarap. Ito siya, oh, sarap. Kain na tayo mga idols. Kain tayo. Ang ulam natin ay Diwata Dinuguan Overload, bagong menu. At siyempre, meron din tayong Ayan, abangan nyo yung mga bagong menu ko. Marami tayong bagong menu. Ngayon, meron naman tayong dinuguan overload. Under rice pa din, may free soft drinks. Kaya punta na kayo. Tikman nyo ng bagong menu. Shout out! Sarap. Ang sarap ng Diwata dinuguan. Kain tayo, guys. Tikman nyo na yung bagong menu natin. Dinuguan overload. Kumain na ba kayo, guys? Kain tayo.
Shout out sa mga viewers natin. Tapos meron akong ginataang kabasi. Yung parang langka na maliliit. Si nanay.
Mamaya. Ini na lang 130. Ayan. Didi, dito yung man sila kay bubot niyan pa ini sabaw. Sige.
Dapat isang order lang tayo.
Isang order nga yan. Ganyan mo. Kunti lang to. At saka adugo. Libre na adugo.
Parang maliit to. Sige, bahala na kayo dyan.
130. So, sige. Ayan tayo bubot yan.
Okay. Go na.
Kubala ka mamaya kaya kakain kami.
Sabay na nanay kumain, tulog pa eh.
Mamaya.
Busog na ako. Basta may bagong menu. Diwata Overload dinuguan. Busog na ako mamaya na, ma'am. Unli rice pa rin tayo. With free soft drinks. Kumain na ba kayo? Nakita mo yung dighay ko ay narinig nyo? Sobrang lakas, no?
Busog. Thank you so much, viewers. Sana po masip tayong lahat ngayon dahil naku, mag-ingat po tayong lahat dahil ang lakas po ng bagyo. Mag-ingat tayo sa paglabas-labas ng bahay. Medyo busog na ako. Busog na talaga. Hindi lang medyo. Mamaya na makakain pa ako ulit. Maraming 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 salamat sa nanonood ng ating live. Kahit bagyo po ngayon, bukas ngayon ang Diwata Pares Overload, any branch, Quezon City and Pasay. At syempre, abangan nyo po ang mga branch na magbubukas sa iba't ibang lugar. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong support. Thank you. Hanggang dito na lang muna ang ating live. Bye-bye for now. I love you all. Ingat palagi. Bye.